Hello, isang uh, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Doc Bernie, kasama natin si Doc Erwin, saka si Doc Gochi. Ngayon po, tuloy-tuloy aming series ng pagbibigay ng information dahil nga next month ay Rabies Month. So, ang unang tanong, Doc Erwin, <clears throat> excuse me, bakit three months pataas ang edad na pwedeng bakunahan sa mga pets?
Hello, hello. Ah, yun. Ah, three months pataas yung binabakunahan natin yung aso or pusa natin dahil meron pang mga maternal antibodies yung mga kittens and puppies natin. Yung maternal antibodies, nakukuha nila yon kapag ka dumedede or nagsasak sila ng gatas sa kanilang nanay. Ayun. Ayun ang dahilan kung bakit hindi tayo pwedeng magbakuna ng three months and below.
Okay, Doc, thank you sa information. Ibig sabihin ni Doc, hindi magiging effective pagka three months pababa dahil nga doon sa maternal antibodies. Okay? So, ang next question natin kay Doc Gochi, uh, bakit nga ba bawal ang buntis na bakunahan? Kasi dito kami sa City Vet, hindi namin talaga binabakunahan ang buntis. Doc, bakit nga ba bawal ang buntis?
Ayun, ah, una po, ah, dahil buntis nga po yung hayop, ah, meron pong studies na nagsasabi na na during pregnancy po, mataas ang progesterone levels ng ating mga pets, and then ah, nag ah, ano ito, ah, nakaka-affect ito sa pag-absorb ng katawan ng hayop sa anti-rabies. So meaning na hindi rin siya ganun magiging effective. So sayang lang. Tapos ah, pwede rin ito mag-induce ng stress sa hayop na makakapag pa-damage din or makaka-affect sa health ng anak nung alaga natin. Kaya mas safe na lang na hindi na sila bakunahan habang buntis.
Okay, Doc, thank you very much. Kasi madalas yan kasing, uh, kami kasi hindi kami nagbabakuna nga ng uh, buntis na aso o pusa, okay? So, ang next question natin kay Doc Erwin, uh, Doc, bakit nga bawal ba paliguan ang aso kapag uh, nabakunahan ng anti-rabies, Doc?
Ah, yun, ah, bakit bawal paliguan yung aso or pusa kapag ka nag-anti-rabies? Ah, katulad nga sinabi ni Doc Gochi, under stress yung ating mga alagang hayop kapag ka binakunahan. Kapag ka binakunahan kasi natin, ah, gumagana immune system nila. Nag-underwork yung bakuna natin. Kaya kapag ka pinaliguan natin, pwedeng mag-impair yung kanilang immune system tapos manghina rin sila. Kaya iniiwasan natin na paliguan yung mga aso or pusa natin kapag ka ah, nagbakuna tayo.
Okay, Doc, thank you very much. Yan yung mga mga tanong kasi na to, mga frequently asked questions sa amin. Kaya nililinaw namin para mas maintindihan po ng mga taga-Cabanatuan yung tamang information. Ito yung pinakamakulit na tanong lagi sa amin. Ito, tat- sasagutin ni Doc Gochi. Doc, pwede po bang kainin yung aso o safe po ba kapag nabakunahan ng anti-rabies? Okay?
Bali, ano, ah, ah, madali lang naman sagutin yan. Hindi, hindi natin kinakain ng karne ng aso, mapa unvaccinated o hindi vaccinated. Kung kailangan natin ng ulam, madami tayong alternatives dyan. May mga inihaw na chicken, gano'n na lang. Huwag na lang yung mga alaga nating aso. Ayun. Ayun, Doc. Ganun po.
Okay. Thank you very much, Doc Gochi. So ayan, uh, hopefully, at naipaliwanag namin mai- nilang maigi namin yung information. So, yun, tama po yun. Uh, hindi talaga <laughs> kina may batas tayong bawal yun, saka hindi talaga tamang kainin yung pets natin. So bukas magbabakuna ng City Vet sa Mayapyap Sur, kasama ito sa one kilometer radius. Tuloy-tuloy lang aming programa para mas lalo nating o maiwasan o wala ng rabies dito sa Cabanatuan. Ito po, isang magandang hapon po, magandang araw sa inyo lahat.